Hello po, good morning. Eh, hindi na pala good morning. Ano na po pala, tanghali na. Good noon na pala. Ayan po. Ang nangyayari po ito ngayon ay sobrang lakas po ng ulan, pati hangin. At saka, binaha na po kami. Tingnan po ninyo yung sala namin. Pasok na po kami ng baha dito sa bahay namin. Ayan, nakataas na po yung mga gamit. Ayan. Ayan, may timba na po. Oh, grabe. Kadalasan po talaga ganito po nangyayari dito sa bahay namin, sa lugar namin pag sobrang lakas ng ulan, tapos may bagyo. Ayan po.
Magpapakatapos natin.
Ayan po, oh.
Video nga pinasa ko.
Ayan. Grabe po. Talagang, ay, super lakas po talaga ng hangin. As in, talagang, yan po, ito pong nangyayari sa aming bahay. Ayan po, oh. Ayan.
Napakataas ng ano.
Ayan po.
Pangit ng
Talaga po. Ay, tingnan niyo po nangyari. Ay, tapos yung kanal na po yun.
Ba't mo te, may kikagat eh.
Wala nga.
Yun po yung kanal na yun.
Paano ka naman makakake?
Awas na po talaga siya.
Oo nga, pansit lang.
Ayan.
Nung ako nag-birthday.
Grabe. Tingnan po yung mga saging. Ngayon po ay birthday ko. Ay bagyong-bagyo po birthday. Hindi na po ako nakapasok ng trabaho kasi nga sobrang nga pong baha.
Ano yun?
Talagang, tingnan niyo po yung ano, duhat namin ay.
Buti ko pinasopas te.
Paano makakapagsopas eh, ano, saan ka dadaan baha? Ay, tingnan niyo po ang mga dahon ng saging niya, nag-ano na. Sobrang lakas po ng ano, hangin, pati ulan. Kahapon po, kaya hindi po siya bumabaha kasi kahit malakas yung ulan, patigil-tigil po. Eh ngayon, dire-diretso po yung ulan. Yan, pati hangin, grabe. Talagang lamig. Talagang ano. Ay, tingnan niyo po nangyari sa loob ng bahay namin. Binaha na po talaga. Talagang lakas po ng hangin dito. Ayan po. Oh. Ayan oh. Talagang ayun po yung nangyayari sa dulo po. Oh. Doon sa mga pinsan ko. Ayun, ang ano, tingnan niyo po yung kanal, awas na. Ay, di tumalon na po yung tubig doon. Nasaan kaya yung mga manok na panabong ni Kuya Stone? No? Yung mga manok na panabong. Ay, tingnan niyo po ang lakas ng hangin, oh. Kaya ano, naku duhat, kumapit ka duhat. Pati aratilis, kumapit kayo, huwag kayong bibigay. Kaya nyo yan. Huwag kayong matutumba.
Kasi lalagyan pa namin kayo ng Christmas tree. Ay, Christmas light pala, sorry. <laughs>
Yung Christmas tree, nandito yan natin.
Christmas light, hindi pa nakapag-deliver ng parcel. <laughs> Nandoon pa sa ano.
Eh, ilan yun? Dalawa na to.
Oo, yung relo at saka Christmas light.
Dalawang Christmas light.
Nandoon kay andun sa asawa ni Leah doon.
Dalawa pa.
Dalawang Christmas light yon at saka isang relo. Ay, sapatos pala. Nandun ang sapatos ni Harriet.
Oh, nakagalit lang eh.
Uy, akin naman yun, sir. Hindi yun. Kanya yun?
May bagong pambahay si Ariel.
Oo. Ayan.
Ano, kayo na ba ito?
Grabe.
Ano?
Oh! Ang lakas ng ulan. Ay, ang pati hangin, oh. Ayan, oh, dito. Talagang bagyuhan na. Sana naman po'y tumigil na to. Kasi para maghapon na siya eh. Naku, nakakatakot po pag ito yung hanggang hindi na tumigil hanggang maghapon. Ayan, may paru-paro pa, nakakaawa. Lamig. Talagang sana po'y tumigil na to. Ang lamig, ang lamig. Sasabihan ko to. Ito na ayan, puno kami ng sinampay dito. Hindi na tuyo. Sasaraduhan natin to. Yan. Sabagay, kahit saraduhan po natin to, ay steel matting lang po yan. Pasok din po ang tubig niyan pag umano. Pasok din po yan sa loob. Yan, yan po. Grabe ang hangin. Ang lakas. Pasok na tayo sa loob. Talagang po, oh. Ang baha. Aray ko. Baha na po talaga sa loob ng kusina namin.
Ate, yung babang ano, ay kinuha niyo ang damit.
Ha? Ang alin?
Doon sa pinakababa.
Eh, hindi.
Mababasa yun.
Hoy, tsinelas ko. Baka madala ito.
Eh, dyan lang ko.
Itaas si Ari. Doon, ano, isagit mo doon sa ano ng mga basyo ng ano, soft drinks. Yan po. Oh. Grabe po, oh, tubig. Talagang hanggang kwarto po yan. Yan. Grabe. Yan po, abot na po. Kwarto na po namin ang tubig. Yan.